You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all.
Lugar dito sa Southern Leyte, dagat pa rin.
Yung Macrohon.
Macrohon Beach. Talagang Macrohon Beach na to. So guys, kaya tara.
Oh, white sand din.
Ito yung mga kasama ko.
Mga kaplano.
Ito yung mga kasama ko, mga plano. Tara na. Ay, sorry.
Oo.
Sorry, parang Mio na naman ah. Sorry.
Pahawak ng kamera. What's up? What's up, vlogs? Hello, guys!
Hello guys. Hello eh guys. Ay, tadyatan.
Si Bato lagi dyan.
Balang araw, magkakaganyan din ako. Wala na.
Diri butangan, dito nimo sa imong dinhibon. Para maglingi-lingi ba?
Hindi na naman tayo nagdala ng tubig natin.
Bibili na naman kasi parang portahan ka eh. Ito, guys.
What a time for the queen.
Naliligo na tayo, guys.
Tata, oh. Buhay na ako, tata. Medyo risky, medyo risky. Ay, nagduha.
Kasi makagilid talaga kami.
Stop over na kami, pero malapit na kami sa dagat kasi Paco.
Oh, dito na kami sa ano, sa may Paco, Barangay Asuncion yan, pag ano, pag na-search mo sa Google. Ito, Maasin City na to, Maasin City pa rin to. Ito. At dito tungod sa amin guys, marami na ito dito na disgrasya. Pag bandang ano, bandang madaling araw na, yung hindi maginahinay na ba, yung nakainom na yung mga tao. Yun.
One day in the year of the fox came a time, remember well, when the strong young man of the rising sun heard the tolling of the great black bell. One day in the year of the fox, when the bell began to ring, meant a time had come for the one to go to the temple of the king.
Saan tayo entrance? Asan ta?
Mo na boy bakante.
Ang harara ko. Maligo sa iba?
Tama din eh.
Iligo dito. Ah!
Naama lagi mo.
No, pabili.
Ang timingas mo.
Kamu na na upat.
Di ari mo sila dre.
Oo.
Oh, mga entrance.
Meli, nga na bang tantanaw?
Oo.
Tama to na ba mo nahan? Kuto medyo Flor de Les.
Bisa ka siya makakita dito nagigagawang nagwapa, no?
Oh.
<laughs>
Pag hindi
O, tagay ko na, tagay.
I-vlog na migo kay kuan
Naka-open na ba yan?
Open na to.
Mag-high vlogs ka. May high vlogs ka muna oh. Mag-high vlogs ka muna. Welcome to my guys.
Bigyan natin sticker.
Oh, bigyan, bigyan, bigyan.
Bigyan mo sticker, bigyan mo sticker.
Asa mo naman mo pa daw?
Ato migo to mo magabihan. Ano to unahan ba sige, sorry suroy.
Bisag asa.
Oh.
Basta kay ko. Ano lagi ning lukon dre?
No. Sticker.
Murag mga tindahan ba?
Ihatag na ni. Ami.
Ay, si Sabi, lakaw mo noon. <laughs>
Sisami, sisami.
Sa
Oh.
Ah, di mo kuminom.
Si ma'am.
Hindi na sa mga mo.
Ay, hyper na.
Kulero.
Undang. Ara na iya pa.
Ano sa ko naka-shades?
Apel ko, dire ah.
Ay.
Yung gamaya mo ko na.
Oh.
Konsidero.
<laughs> Mamugos man.
Oh. Mo ganing hi vlogs, welcome to my guys.
Missing ma'am dai. Meron ma'am.
Ma'am.
Ato taga sticker si Ma'am.
Kaon sa ba?
Medyo kasi nagkulan. Kaya medyo malakas yung bawd. Malakas yung alon. Tsaka puro basura. Kasi nakakalungkot na pangyayari. Puro basura yung tabing dagat. Ano? So, feeling ko hindi kami tatagal dito. Aalis din kami. Aalis din kami. Hanap kami ng mas magandang beach. Ayun, titignan mo kasi yung dagat, oh. Napakarumi.
Pakapalan ng mukha siya, Res. Nakikain.
Eh, tatanong lang ako kasi
<laughs> Nagtatanong ka lang, nakikain ka pa. <laughs> Daming handa nila doon. <laughs> Ang dami nilang handa, oh. Hindi kami invited pero nakikain. <laughs>
timing lang to guys.
Asa rin?
Lara.
Okay. <laughs> Hindi. Tawag dito, na-timingan lang pero nag-usap-usap kami pupunta dito. <laughs>
Ba, oy, namotor, oy. Ingon lagi mo motor ka. Sakay na ho. Isakam lagi dito ato. Nagabi eh silang duha isang tatay. Saka lang motor sa kanya. Mura da. Ito niya na dito ka. Motor.
Ngita palagi.
Ngita. Mo lagi panigo na mo lagi.
Kung sa taga Quezon pa, kain lang kain, walang hiya. <laughs>
Lingkod mo pre ah.
Hmm?
Lingkod mo.
So guys, <clears throat> lumipat kami dito sa Katong Beach kasi marumi yung, hindi naman sabi marumi, medyo makalat kasi malakas yung
Katong beach. Macrohon pa din to.
Marumi makakita mo ba? Ata dita ko nagmeso, marumi daw.
Oo.
medyo makalat kasi yung malakas yung alon ng tubig.
Ano, ginaganit na mo guys.
Yan, mga dala ng ano.
Oo.
Ginaganit na namin.
Ginaganid namin guys kasi si B-Max parang si Burluloy.
Pero dito masyadong masisipag yung mga tao dito, active. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Naglilinis na sila, oh. Naglilinis, oh, ayun, oh. Ayun guys, oh.
Dito sa, parang ano, Katong Beach.
Dito sa Katong Beach.
Oh, pero katabi lang din yun ng Tatay
Katabi lang ng Tatay Adoy na doon kami galing, pero hindi namin nagustuhan
Guys, kasi malibang ko.
yung ambience. So sorry pero honest lang kami. Hindi naman kami para manira ng isang beach resort.
Beach.
Siyempre.
Pero maganda pa rin kasi may maganda na idulot kasi nakakain kami doon na hindi namin alam.
Maganda pa rin. Maganda pa rin kasi doon nakakain kami.
Oh, kasi may igagaw kami.
Murag break. So sa kinilala break.
Oo, nakikain kami doon sa pinsan namin.
Break.
Oh, pinsan namin hindi namin alam nandun pala.
<laughs>
Gano'n na yung mga ano namin. Nandun pala yung kaibigan tsaka pinsan namin tsaka classmate pa. Tapos ganun kami ka-close, oh. Yung tipong oh, yung humiwalay na, oh.
Basta lahat ng pagiging close nandun. <laughs> Kaya isang alok lang, kain agad kami kasi baka hindi na ulitin eh. <laughs>
Pinumus pa nga kami.
Ha?
Kasi makalimot niya na, malublob hino nimo.
Oo nga di ay no.
<laughs>
<laughs>
Tanga dito lahat pa dito.
Ay, isa.
Guys, kaso nagumpa guys. 3, 2, 1, go!
Ang galing niya magkisig-kisigan.
2, 1, go! Mag-hi ka, mag-hi ka. Mag-hi ka lang. Mag-hi ka. Mag-hi ka. Sabi man namin maligo, ayaw maligo eh. Eh wala siya. Ito yung kasama namin isa. Ito, wala tong pakialam sa buhay eh. Tingnan mo yan oh, pangising-ngisi lang yan, kainumun pa yan.
Sa mga sa prehapon ito, bara.
Say hi, amigo, say hi.
Oh.
Say hi, say hi, say hi.
Oh, look at that.
Diyan mo.
Ha?
Pon, baktas tayo. Baktas ka pa nito. Adlutan ito.
Gusto mo baktas tayo? Doon.
Maraming tudyong dito, Gal.
Saan? Puntahan natin yung kasama natin nakakuha siya ng tapurok. So guys.
Silaw nun guys, parang bato lang no.
Oh.
Babasagin natin ito mamaya. Yan o, no?
Yan, kunin mo George yung alam mo kasi siya nang may alam eh.
Yan. Yan natin.
Talaba yan, talaba.
Ah.
Parang bato lang guys oh.
Kaso maliit pa.
Oh, look at that guys.
Talaba, talaba.
Oh, parang bato lang yan guys.
Wag mo kasi... Ayun na, may mga tudyong doon. Gal, ang daghan lagi tudyong dala, Gal.
Kaya nga magsinilas ka eh.
Damukan man tutong diri ako.
Ano na?
Damukan man tutong diri.
Ito na. Gagmay ra na.
Diyan na gagmay. Daghan na daghan daghan tutong. Luwa man.
Makaon ka na to John George.
Nagtago man lagi sila.
Kainin natin yan.
Oh guys, dito ay mga kaplano, maraming sea urchin. Kung tawagin sa Bisaya ay mga tuyom. Sa Cebu kasi tuyom, pero dito sa amin sa Southern Leyte, tujom. So, bahala kayo kung anong gusto niyo tawag, basta siya ay sa English natin ay sea urchin. So tara.
Anong plano mo? Kukunin mo or aapakan mo?
Tulad dito guys, oh, papakita ko sa inyo yung mga sea urchin dito guys. Marami yan, ayan oh. Ito naman guys, yung ano, utanong dagat guys, utanong dagat.
Weeds, seaweeds.
Seaweeds guys. Mga kaplano yun ang seaweeds. So, balik na siya mga cameraman.
Alam nila. Okay. Alam na nila. Oy guys.
Una mo si George.
Oh, tumawag yung isang kasama namin guys.
Una mo si George.
Oh, kunan ko daw, sabi ng may-ari. At baka may makain naman kami dito guys.
Ano paano na maliit talaga yan, yun, yun, yun.
Oh, yan, yan. Ito oh. Maliit na talaba. Yan oh.
Sige, sige, sige. Full routine mo. Ha.
Ayoko, ayoko.
Bebe, kung take off buhi ni take off.
Makatatakot ako eh.
Matigas lang.
Oh, matigas, natigasan siya guys.
Kasi naka ano ba, kung sa Tagalog pa nakadikit.
Nakadikit pa.
Parang
Paano pa yung sa kanya madidikit na guys? Hindi pa titigas.
no, murag bator no.
Gamayar, nag-unodal.
Nindot tag na suka eh.
Oh, bibili lang tayo doon, suka.
Udah pada? Ayo, namanya.
Hindi ka malurong, hindi ka malurong. Alam mo naman oh, nagmamalurong ka na naman.
Huwag mo nang kadyawan. Alam mo naman kung
Samo, samo, samo.
Samo guys, yung seaweed, samo daw yung ano niyan guys. Kasi ano siya eh, may alam siya ng parte ng dagat guys. Kasi lagi siyang naliligo ng dagat at saka yung tiyuhin niya may ano eh, tabi ng dagat eh. Lagi siya nakapunta doon. Yung gwapong tao na kasama namin. Yung kagwapuhan niya guys, nasasama na rin kami kahit hindi kami gwapo kasi alam mo na, tingnan yung grupo namin. Kaya nagdala talaga kami.
lagi na. Kung gusto niyo lagi makita si George, mag-ano kayo, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel.
Oh, pag gusto, ano?
Pag gusto niyo lagi nakikita si George, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel, Don HaponTV, at sa Facebook naman ay Cristobal Bituin.
Oh.
So, chi!
Sige mo niya.
Ang dami pala niyang ano, ang dami pala niyang, yung sunog-sunog bitaw guys na adlib. Alam mo na yon. Nagsisimula pa lang. Kaya naka-follow siya palagi sa lahat ng vloggers. Kaya gusto niyang maging isa doon. Kaya suportahan natin. Kaibigan natin yan. Oh, mabait yan, wala lang pera.
Ano lang siya, pantogs.
Oh, inagaw niya ng hindi na nang guys.
Ay, sorry, sorry.
Inagaw niya sa akin yung camera na hindi na guys.
Ganyan magmontage, cameraman. Ganyan pala magmontage.
Oh, ito guys. Oh, yung bato na guys, talaga sa sarili niyan guys. Kaya pag may gagalaw, ay tutusukin talaga niya.
Pero, balik mo yung camera.
Ganyan niya guys. Oh.
Yan yung delikado pagka hindi mo siya napansin, tinapakan mo siya, siguradong lalagnatin ka. Pero may gamot dyan eh, ihi. Ihian mo lang yung mga natusok na parte ng katawan mo.
Oh, taka malalata na yung parte ng katawan mo.
Oo.
Ang dami pala yan tuyom guys. Yung iba guys. Oh.
Huwag mo haluin yung tubig para hindi ko matamakan yung tuyom.
Nagpakahoy-kahoy lang sa iba guys. Oh, look at that. Iba-iba pa yung kulay guys. Oh, tingnan mo guys. Iba-iba yung kulay guys. Nakatago pa lang sila guys. Kaya delikado yan guys. Mga bata, mga ganon. Dapat nakaano sila. Nakapangdagat na sapatos. Mga ganon. Kasi maraming tuyom dito guys. Delikado sa mga bata. Pero ito, gusto nang gumawa ng bata. Pero hindi delikado para sa kanya kasi malaki na siya. Kaya guys,
Hey, hey, starfish.
where?
Tapulin mo yan, yung
Ay, hindi yan. Parang kasapi family. Starfish family lang yan, ata. Ganyan, mga ganyan.
Patrick yan, Patrick.
Hindi talaga yung totoo yan. Bale, igagaw lang yan. Ito pa, oh, tuyo mo. Nakataril na kasi nalaman niya na ano, tinatandog-tandog na namin yung dagat. Look at that. Oh, nakataril na oh. Pag maapakan mo yan oh. Yan yung ano niya, bangis niya. Yan yung panlaban niya sa mga tao. Ganyan. Look at that. Kaya magpahuli muna tayo guys para ano, makuha sila sa atin. Makuha sa kamera sila guys. Oh, yung isang vlogger guys. Oh.
Everything this world.
Kami muna. Kami muna ang mag-angkin.
Kami muna yung hindi marunong naman.
Yung hindi vlogger pero parang oo.
Parang vlogger na rin. Kasi nakasama sa vlogger.
Kasi lalangoy na kami ngayon sa ilalim.
Okay. Ang gagawin natin, doon tayo sa ilalim.
Di.
Anong de?
<laughs> Papunta tayong mababaw.
Ah, papunta sa mababaw pala.
Oh, alam mo na, hindi ako malurong. Hindi ako malurong.
Sige, sige, sige.
In 1, 2, 3, go!
Ready, go!
Hindi kita makita.
Huwag mo akong iwanan. <laughs> Dalawa na kayo nang iwan sa akin.
Ah!
Ah!
Dali pa dong, dali pa dong.
Di ka wrong ka. Patagilid ka.
Ah, patagilid, sige.
Oo.
Patagilid na ka, request na guys.
In 3, 2, 1,
Sige na go. One, ready go.
Nakahabol ako guys. Kahit hindi ako marunong lumangoy.
Napakaganda.
Ah.
Nakalikod kaya to?
Nakarecord kaya yan?
Ba itong hapon kulira mo ito kay Wanawa. Buong pangita.
Hindi, doon. Hindi ka kasi marunong magsalo eh. Kasi na-fall na siya sa'yo, hindi mo siya sinalo. Hinayaan mo siya sa iba.
Kaon na. Sa bata pa.
This is the best.
Adyo mga bata no nga.
Guys, ang mga kaplano, pahinga tayo ngayon kasi sobrang sakit. Mapapansin nyo, nakatapak ako ng sea urchin. So, kailangan talaga mabunot to. Kaya pupunta kami doon sa bahay ng pinsan namin para bunutin to mamaya. Tingnan guys, oh. Kung i-rate ko yung sakit talaga. Ah. Pero syempre, buhay vlogger tayo eh. Kaya, <laughs> hindi pala tayo buhay vlogger. Buhay piling vlogger tayo eh. Kaya kailangan natin tiisin to. Kasama to sa mga pinili nating adventure. So, kailangan natin ma-experience to. Halimbawa kung wag ka na magtaka kung maka-experience ka ng ganito kasi kasama to sa pinili mo. Sa tinahak mong ano, landas. Kaya, yun lang. So, abangan natin sa susunod na episode yung pagtatanggal nito kasi mahaba na naman yung magagawa natin vlog. Yung isang episode na ginawa ko, umabot na ng 15 minutes. So, baka tama rin na yung manonood.
Init ko.
Kaya,
Magbibihis ka na.
oh, sige, yun lang. Salamat.